Musta po kayong lahat, mga kababayan, kaibigan, kamag-anak? Nandito na naman si Jeremias Combis. Alam niyo ang aking channel, eh, napapansin na naman, di ba? Hindi, ayaw ko yung mga joke, ayaw ko yung mga kwela. Gusto ko laging makatulong sa kapwa-tao. Ay, di ba, may kalamidad na naman tumama ngayon sa Manila. Pero unang-una ko munang batiin ang sa Davao, Lanao, Zamboanga. Diyan po nag-umpisa yung mga baha. At ngayon, nandito na naman sa Manila po. Metro Manila. Dala ni Karina. Ibig sabihin, kahit malayo ang Karina, Bagyong Karina, habagat ang hinila niya. Kasi na ang posisyon ng bagyo nandito. Kaya habagat, tatawid dito sa Visayas, una sa Visayas, Luzon. Kaya buong Luzon, Metro Manila, Calabarzon, yun ang napuruhan ng habagat. Ang pamagat ng ating video, paano maiwasan ang baha? <laughs> Siguro matatawa kayo. Ito po, alam na yan nung mga ninuno pa. Alam na na bahain yung lugar na yan. O, bakit nandyan pa rin tayo? Yun lang ang simpleng sagot. Ibig sabihin, wala kasing ibang matirahan. Kailan ako dumating ng Maynila? 1980. Alam ko na yung Manila na yan, bahain talaga yan. Sandali lang kasi ako dyan eh. Dito ako, diretso kaagad ako dito sa Calamba, Laguna. Medyo mataas dito sa Laguna. Pero may parteng Laguna din na mababa. Kung tabing Laguna Lake, experience ko diyan sa Laguna Lake, ang daming naranasan din naming baha diyan. Yung Ondoy, yun, ilan na bang anak ko noon? Ibig sabihin na matindi po yon. Nag-evacuate talaga kami kasi ang tubig sa kalsada ay hanggang dito. Kalsada. Ay, yung aming bahay na inupahan, mataas na yun, ha. Halos ano na, halos umabot na sa tuhod. <laughs> Mataas na yon. Kasi kung ordinaryong bahay, yung single lang na hindi dalawang palapag, bubong na. Doon sa ano ha, tabing Laguna Lake yon. Ano yun? Sabihin, kung walang baha, walang tubig yun, siyempre. Malayo yung ano, Ilawa ay malayo. Yun po ang aking karanasan sa mga baha. Ngayon, paano natin maiwasan? Kasi yan nga, gusto ko nga magpayo sa inyo. <clears throat> Alam ko, matagal nang nai-relocate yung mga nandyan sa tabing ilog.
Pero hindi talaga matigil eh, di ba? Bumabalik din. Kaya ang ginagawa niya yun ng gobyerno, lalo na dyan sa Marikina, mag-ano na lang ng alarm. May alarma. <laughs> O, kaya ay umabot naman pa sa tatlong alarma kahapon, di ba? Eh, pina-evacuate na napilit yung mga tao. Kasi alam mo yung tao, bagamat naranasan na nila yung mga baha na yan, mga ninuno pa nila, <laughs> mga ninuno pa, binabaha na yan. Sabihin mo, ngayon lang bumaha. Eh kasi wala ka pa noon. <laughs> Yan lang ang itanim ninyo sa inyong isip. Kaya lalo na kayo mga millennial, sabihin nyo, ngayon lang ako nakakaranas. Ilan lang ba ang tao, ilang taon lang ba ang buhay ng tao? Aba, nakalipas pa na ilang libong taon, binabaha na yung lugar na yan. Yan po ang tatandaan ninyo. Kasi bundok, Sierra Madre, Rizal Province, pati dito sa amin, Laguna, bundok, Cavite, babagsak po lahat yan sa Metro Manila. Ha? Pasig River, Marikina River. Yan po ang ano ha, parteng Bulacan, walang tigil yan. Kasi kung saan yung bundok, kung saan yung mababa, nandoon bagsak ang baha. Yan po ang pakatandaan natin. Kaya hindi po natin sisihin ang panahon na ganito, ganito, ganito. Noon pa yan. Kaya po, ang paano makaiwas, gamitin po natin ang ating sariling diskarte. Ang problema kasi, bahain na yung tinitirahan mo, tabing-tabi talaga sa ilog, binayaran ka na, ayon, lumipat ka doon, di alis, tanggap ng bayad. Pero hindi maiwasan, hindi ko naman sinisisi yung mga tao na yan kasi kung minsan malayo sa trabaho. Di ba? Hindi ko kayo sinisisi. Malayo ka sa trabaho kung dalhin ka doon. Daming Southville dito sa amin, sa Laguna. Biñan, San Pedro, lahat dito, Santa Rosa, lahat. Biñan, ako. Cabuyao. Yan ang programa ng gobyerno. Ha? Gagawing tirahan. Oh, kasi, kahit na ako naman, kahit maliit, okay na. Ang problema talaga, kung ang hanap buhay mo nga naman ay nandoon sa Manila. Kaya po, bumabalik po talaga. Yun po ang hindi na malunasan na problema na yan. Di ba po? Ngayon, ang ating Pangulo ay ano ngayon ang Manila ha? Baka kayo nakatulog-tulog, wala kayong alam sa balita. Marami pong ayuda dyan. State of calamity, ibig sabihin na price control. At mga pundo dyan, mga bayan dyan, sila kapitan na maraming mga, ibig sabihin kasi, state of calamity, gagamitin yung mga pundo dyan. Ha? Sa mga city, sa mga punta sa mga bayan, hanggang sa mga barangay, mayroon kayong makukuhang ayuda. Yun po ang ibig sabihin. Ngayon, <clears throat> Baka mamaya, kampante na naman tayo. Tapos na. Si Karina, <laughs> mamaya lalabas na ng bansa. O ngayon ba? Lumabas na. Baka kampante na naman tayo. Ayos-ayusin na naman natin yung ating nasirang bahay. Siyempre, wala mang matuluyan eh. Pag sinabi doon sa evacuation center, eh, gagamitin na to, eskwelahan ito. Babalik na naman tayo doon. Yan po ang problema na hindi lang yan ngayon eh. Huwag ninyong sabihin na ngayon lang ako nakaranas. Kasi noong mga ninuno pa natin, ilang libong taon na, ganyan, bahain na yan. Pero, alam mo ba ang mga tao noong araw, pwede kang mamili <laughs> kung saan ka tumira. Kung konti lang eh. <laughs> Konti pa ang tao. Alam yung mga lupa dyan sa Maynila, ano, public land pa yan, ng mga libong taon. Ay, mayroon nga ako nakakwentuhan na ano eh. Matanda eh, ang mura pa daw ng lupa dyan sa Quezon City. <laughs> Maniwala kayo sa akin. Wala, kaya yung mga ninuno, ayaw kong tumira dyan sa tabi ng Marikina River. Maanod ako dyan. <laughs> Dito ako. Kasi libre nga ang lupa. Pero ngayon, dumami ng tao. Habang dumadami ang tao, mas marami, dumadami din yung nakatira dyan sa mga gilid. Wala tayong magagawa dyan. Kaya po, ang maipapayo ko po, tuwing ano na lang, makinig ng balita, at saka pag ganitong tag-ulan, alerto na lang po palagi. Eh, wala naman po kayang i-relocate lahat yan eh. <laughs> Matagal na rin yan na plano ng gobyerno na gustong i-relocate, ganito, ganito. Ewan ko, nasaan na yung mga housing dyan na sinasabing na mga tig-ilang palapag. Puno ba? Ewan ko lang ha, kung minsan hindi, ayaw ko na makialam. <laughs> Kasi kung minsan, mayroon na siyang bahay doon, babalik pa rin uli doon sa gilid. Yan ang malaki isa ring problema na hindi natin malunasan eh. Pero hindi ko na po pangimasukan ang buhay ninyo. Basta, sa susunod, ingat-ingat na lang po. Lagi makinig ng balita. Ngayon, ay, akala ninyo, wala na ang habagat, ano, humina yung habagat. Wala na si Karina. Pag konting low pressure lang yan, nandyan na naman yung buhos ng ulan. Kaya po, laging alerto. Wala na tayong magagawa. Eh, kung kayo man ay nakapira na dyan, pwede po kayong maghanap-hanap ng lupa dito sa mga malalayo. Marami nang yumaman dyan sa Manila, yung mga <laughs> sa tabing gilid, <laughs> mga ilog. Di ba? Yun sana, para matuluyang malinis yan, yung wala na talaga sanang nakatira dyan. Pero di natin mapilit eh. Kung nandyan ang kabuhayan. Pero kung ikaw yumaman na dyan, bumili ka ng lupa dito sa amin, sa probinsya. Para magkaroon kami ng income. <laughs> Eh, joke lang po. Sige. Pinapasaya ko lang kayo kasi talagang matindi po yung Alam ko ngayon, marami diyan na wala nang mga damit, na anod na. Kasi minsan madalian <laughs> yung evacuation, di ba? Kaya dapat huwag kayo mag-antay na tatawagin pa kayo na, "Halika, evacuate na kayo." Pag nakita ninyo ng ilog na katabi ninyo ay galit na, di dahan-dahan nang umurong. Huwag na mag-antay na ano. O sabihin ninyo, kasi mawawala yung gamit namin. Ibig sabihin, yung mga bata, mga matanda, babae, ligtas na. Doon na sa gilid-gilid. Tapos, may magmamatyag naman doon. So, <laughs> di ba? Oh, eh, may magmamatyag. Eh, kung kinakailangan hakutin yung gamit, hakutin na. O sige, ganito na lang. Kasi hindi naman kayo maniwala sa payo ko eh. Nasa sa inyo yan. Ayan ang sinasabi ng Panginoon, nasa tao ang gawa. Nasa Diyos ang awa. Sana, sa sunod mga baha, ay yung mga ano ha, yung mga pasaway sa kalsada. Nainis ako diyan. Mayroon pa ako nakita yung tanker na ano ba yon? Di ba yung barge, nagtatrabaho yun eh. <laughs> Inaanod yung barge. Yung nagpapaligsahan pa na kung sinong magaling tumawid. Ay, ginagawa niyong laro yan eh. Yung tanker ba yon? Di ko masyado ano ha, di ko masyado na-verify. May tanker na akala niya mabigat. Flammable yun ha, baka sumabog yun ha. Huwag nang ulitin, ikaw driver ka. Ginagawa mo panlaro. Alam mo ba, kahit gaano kabigat niyang laman ng, yung gaano kalaki yung tanker mo, may laman pa, kaya panatag ka, hindi tangayin. Alam mo ba yung barko, gaano kabigat yan? Alam ninyo, pag ang tubig ay lagpas na sa'yo, lulutang ka na dyan. Yan ang tandaan niyo yung balance. Yung solid nga na bato, ako may experience ako sa probinsya eh. Yung solid na mga bato doon sa malaking ilog, tumutunog yan. Pag gumano ito yung agos. O, dyan sa barangay, sa Barangay Likabang, Dipolo River, kung sino naka-experience. Pag nandyan na yung baha, parang gumugulong na ano yan eh, tubig. Ang mga bato doon tumutunog, kasama ng inanod. Eh, ewan ko kung hindi kayo makaintindi, eh, hindi kayo makaintindi. Mahina kayo. Ganun po kalakas ang puwersa ng baha. Kaya wag po kayong magpapasikat pa kayo na tatawid kayo. Tatandaan ninyo ha, basta lumagpas na sa'yo, kahit gaano ka kabigat, lulutang ka na at tatangayin ka na ng agos. Yan po ang palatandaan natin. Kasi ang tubig, kung halimbawa, solid, yung tanker mo, may ano yun sa loob eh, may butas. Lulutang yan, parang barko. Ay, tumba ka na, anod ka na doon. Di pwede sabihin mo mabigat ka. Mabigat ka kung ang tubig hanggang gulong lang. Pero kung lampas na sa'yo, tandaan mo, tangayin ka niyan kung may agos.
Di bali kung walang agos, pwede pa kung mabigat ka, nandun ka lang sa ilalim, <laughs> para ka na sumarino, pwede. Pero kung may agos, huwag kang kumpiyansa, kaibigan. Tandaan mo yan, nga makakapuresyo ka pa. Tanker yun eh, baka sumabog pa yung flammable eh. Sige, hanggang dito na lang. Ako kasing channel, gusto ko makapagbigay ng payo. Ingat lang po tayo lahat, patuloy lang sa mga pangarap. Pagdasal palagi, hindi tayo pabayaan ng Panginoon.